Hi guys! Ayan, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Welcome to my channel. Ako nga po pala si Tin, ang tindera ng Tin Store. Ayan guys, good afternoon guys. At syempre, good afternoon din po sa aking mga members na solid members ko guys. Ayan, good afternoon po sa inyong lahat. At syempre, syempre, good afternoon din po sa aking mga subscriber dyan guys. I get good afternoon po sa inyong lahat yan guys. Good afternoon! Ayan. Welcome to my channel guys. Okay. <laughs> For today's video guys, ayan, share ko lang sa inyo yung mga pinamili kong mga gummies-gummies. Ayan, yung mga gummies ko guys. Marami akong gummies ngayon. Gummies dyan. Ayan, mga gummies ko. Ayan o. Mga gummies guys. Marami akong gummies guys. Lalagay ko na sa aking mga container guys. Kasi wala na laman yung aking mga gummies guys. So, flex ko lang sa inyo guys kasi, ayan. Itong gummies ko guys ay katulad nito guys. Ayan o. Isang pack siya guys. Um, fifty pieces po siya guys. Ayan, fifty pieces. Kita ba? Ay, baliktad. <laughs> Ayan, fifty pieces siya guys. Ayan, ito pala, baliktad nga. <laughs> Ito, fifty pieces siya guys. Ayan. fifty pieces siya guys. So, ayan. Reflex ko lang sa inyo yung aking mga pinamiling mga gummies pa more. <laughs> Ayan. Para mailagay ko na siya sa aking mga container na mga nahugasan na aking mga containers. Ayan. Flex ko lang sa inyo guys. Ito guys, um, ang isang piraso nito guys kay Intsik ay uh, forty-one pesos. So fifty-one pesos siya guys. Pina- binibenta ko siya ng piso lang guys ng isa. So meron na akong nine pesos sa isang pack na ganito guys. Yan. So, um, kung magtatanong kayo sa akin kung bakit hindi ko siya nire-repack guys, kasi um, hindi ko siya nire-repack kasi dati, ikwento ko lang ng very short sa inyo guys. <laughs> Short lang naman, ayan. Ano, dati kasi ginawa ko na siyang nirepack ko na siya nung time na yon. Dati, nagrepack na ako nito, mga gummies na to. Kaso lang guys, um, hindi rin siya umobra sa mga kiddos dito, sa mga bagets dito kasi um, piso lang kasi talaga ang mga money nila, yung mga bigay-bigay lang naman ng mga parents nila, ganun. Kaya, ayun, tinanong ko sa kanila kung bakit. Mas marami pa nga dati ang repack ko nito guys, bumibili ako ng one half kilo. Hindi ko na alam kung ilang, pre, ay, ilang piraso yun guys, kasi per pack, repack-repack nga ang ginagawa ko guys. Pero hindi nga siya umobra. Um, pinaubos ko lang ng very light yun, tapos binalik ko rin sa mga, nilagay ko ulit siya sa mga garapon ulit guys. So, ginawa ko ulit siya back to piso-piso ulit. So, yun, um, Until now, ngayon, um, yun ang ginagawa ko guys. Pinisip, piniso-piso ko na lang siya. Ayun, para na lang sa mga bagets dito guys na bumibili ng mga gummies ko. Ayan, kasi um, yun nga, dahil hindi naman nila afford yung five pesos na ano, kahit ano siya, nirerepa ko siya ng anim na piraso, limang piso. Parang uh, may free pa silang isa nun pag bumili ng ano, diba, limang piso. Kaso lang, hindi nila bet. <laughs> Hindi nila, ano, kasi hindi nila na-afford. Hindi nila, hindi nila afford ngayon kasi nga, um, kulang yung pera nila. So, yun, piniso-piso ko na lang. Hanggang ngayon, piso-piso na lang. <laughs> Para lang talaga sa mga bagets guys. So, eto guys, um, forty-nine, ah, forty-nine, ano siya, forty-one pesos ko siya binibili lagi kay Intsik. Pag dumadayo ko doon, um, ito po ay uh, fifty pieces. So, meron akong nine pesos sa kada isang pack. Ayan, kada isang pack. Yun guys, yung aking, uh, i-ano ko lang, flex ko lang yung aking mga gummies-gummies. <laughs> Ayan. So, samahan niyo ako guys, lalagay ko lang sa aking mga garapon dito para ma makita na ng mga bagets yung aking mga gummies. Ayan. Okay. <laughs> Pero bago muna yan guys, syempre, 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 sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan guys. At paki-hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. Ayan. Thank you, thank you so much po sa laging pag-support ninyo sa akin guys. Okay, let's go! Gagawin ko na yung aking mga gummies-gummies. <laughs> Okay. Hi guys! Ayan, mag-start na ako ngayon. Ito guys, so start ko muna itong lagay guys. Ito yung cola, yung tinatawag na cola guys. Para siyang Coke. <laughs> Itsurang Coke siya guys. So yan. Lalagay ko na siya sa garapon guys. Ito guys, ayan nga, forty-nine, ay, ano, forty-one pesos po ang isa. So, meron po akong uh, fifty-nine pesos po ang meron ako dito guys. <laughs> Ay, lalagay ko na nga dito. Dahaba na naman yung kuda ko, guys. <laughs> So, ayan, lalagay ko na dito, guys. Bumili ako ng maraming cola kasi ito yung cola, guys. Para siyang, para siyang Coke. Kasi mas mabili yung cola. Ayan. Mas mabili, mas mabili, mas mabili yung cola, guys. Kaya marami yung cola na binili ko, guys. Ayan. Medyo maano nga lang, guys. Ayan. Lagay ko na, guys, kasi ito. Bili na siya. Ayun, diba? Parang mapupuno na agad sa tatlong pack pa lang. Ayan.
Kasi gusto gusto to ng mga bagets guys, yung mga gummies gummies. Ayun, sana magkasya yung apat. <laughs> Hindi na lang maiwan, lagay ko na lang ata. Expiration date naman yata siya. Expiration date siya guys. Hanggang, hanggang ang expiration niya guys ay November sixteen, twenty twenty-five. Ayan, yung mga expiration niya guys. Next year pa. Pero kaya hindi naman ito umabot ng next year. Saglit lang to guys. Wala pa tong, wala, wala pa tong buwan. Ubos na ato agad. No worries guys, malinis naman ang kamay ko. Uy, nagkasya. Nagkasya guys. Buti nagkasya. So, four pieces siya guys. Ayan. Piso-piso lang guys. Ito aking cola. Next. Ayan. Malilinis na to guys. Hugasan ko talaga to ng bonggang-bongga. Ayan. Ito rin yung dati. Ito rin talaga yung pinaglalagyan ko ng mga gummies guys. Yung mga garapon na ganito. Next naman guys, itong ring. Ring. Lodi gummy ring. Ayan yung mga ring yan. Ring. Mga ring ring na siya guys na may halong, may halong asukal. Ayan. Sarap to guys. Ganon din siya. Gummy. Maganda tignan. Gummy ring. Ayan, gummy ring. Ring rings. Piso-isa to guys, para mabilis siya kaagad. Ayan. Dami yung... Okay. Tatlo lang pala yung binili ko guys. O, diba? O, gummy rings. Ayan. Gummy rings. Okay.
Guys, ito naman. Next, next naman na gummies ay ito. Flex ko sa inyo yung tinatawag na strawberry gummies. Ayan. Kita niyo ba guys? Ayan. Ooh. Strawberry gummies guys. Ayan. Strawberry gummies. Baliktad sa inyo yan. Strawberry gummies. Ayan. Flex ko sa inyo. Diba? Ang sarap. Binili ako, bumili ako ng tatlo guys. Ayan. one, two, three. one, two, three. Ayan. Naku, liit na nasa, naiiwan lang ang isa guys. <laughs> Kasi maliit. Maliit ang lagayan ko guys. So, baka dalawa lang magkasya. Pero sana magkasya kung kasya. Pagkakasyanin. <laughs> Ayan. Pagkakasyanin natin. Naku, sana nga magkasya. Pero parang hindi. Tignan natin kung kasya. Ito ang lagayan guys. Diba? Gummies din yung laman niya, no? Gummy, ano yan? Gummy na parang balls, mga ganun. Ayan. Uy, kasya pa. Mukhang carry boom boom pa naman yung isa. Ayan, lagay na natin guys kasi mukhang kasya pa naman. Lagay ko na guys. Kasya pa yan. Oh. Kasya pa, ang galing. Ay! Huwag sana malaglag, sayang ang piso. <laughs> Ayan. Yun, kasya, bonggang-bongga. Ayan. Wow! O, diba? Ang cute. Oh. May strawberry gummies na. <laughs> Strawberry gummies nga lang. <laughs> Gusto ko nang makatikim din ng strawberry na. Namimiss ko na yung original na strawberry. Pero habang wala pa naman, ito na lang. <laughs> Ayan. O, diba ang cute? O. Strawberry gummies. Ayan. Okay, next. Ayan, next naman guys, yung banana. Banana. Ayan. Bumili ako ng isa, dalawa, tatlo. Tatlong banana guys. Banana gummies guys. <laughs> May sabi sa likod ko. Nakatalikod ako sa ano, tindahan. Da- gummy. Gummy bananas guys. Next. Yan. Kita nyo guys. Ayan. Gummy bananas. Ito, isa rin to sa favorite ko guys. Favorite. <laughs> Hindi ko, minsan na lang ako kumain guys. Pero, gaano kadalas yung minsan. Charot. <laughs> Ay, ganun. Ayan. <laughs> Gaano kadalas ang minsan. Lagay ko na nga. <laughs> Ayan guys. Ito ay tinatawag na Yummy banana. Gummy banana. Ayan. Piso-piso lang guys, isa. Wala, sana magkasya din. Ayan. Sana magkasya naman. Kasya, kasya, kasya. Ayan. Bango. Bango guys. Ang babango ng mga gummies. No? Mm, bango. Mabango siya guys. No? Kahit hanggang dyan. Mm, bango pa din. <laughs> Kahit hanggang dito lang. Oh. Mm, bango. Mabango siya guys. Mabango yung mga gummies. Nakaka-ano silang kainin. Nakakaakit talaga siyang kainin. Teka lang. Pagkatapos ko nito guys, di ko na pakita sa inyo. <laughs> Ayan. Sarap nito guys. Ito yung isa sa top two ko na favorite. Ayan. Top one ko ito. Yung cola. Top two ko to. <laughs> Ay, ganun. Ay, sa top top. Ay, sana magkasya. Ayan guys. Sana magkasya siya, no? Eh. <laughs> Ayan, nagkasya siya guys. Ayan, nagkasya siya. Ayan. Wow. Oh, diba? Oh, ganda. Hmm. Ayan, ang ganda, diba? Banana flavor. Ayan, banana flavor, guys. Ayan. Okay, next. Banana flavor. Proceed tayo sa iba na. Iba, guys. <laughs> Guys, ito naman. Next naman, guys, ay itong tinatawag na dolphin. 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 <laughs> Dolphin gummies, guys. Ayan. Dolphin gummies. Ayan. Kita nyo ba, guys? <laughs> Dolphin gummies, guys. Bumili ako ng isa, dalawa, tatlo din. Ayan. Na dolphin. Ayan. Hindi pa masyadong ano to. Pero gustong gusto to ng mga bata. Kaya binili ko to. Ayan. Lagyan na natin, guys. Ay, ako lang pala. Masarap pa to. Patikim nga.
Tama lang. <laughs> Ayan guys. Parang ano lang. Hindi nakatiis. <laughs> Minsan ko lang tumatikman guys. Pero parang tama lang. Sarap. Ayan. Wala, sana magkasya. Uy, teka lang nga. Hindi ko pa nasiksik. Ayan. Minus na piso yung tubo ko guys. <laughs> Kinain ko na. So, eight pesos na lang ang tubo ko dito guys. Ayan. Sarap siya guys. Pero ako makatiis. Ayan. Wala, sana magkasya. Ayan. Magkasya ka. Ayan. Magkakasya na siya guys. Dolphin. Ang cute ng mga dolphin, no? Ayan, nagkasya. O, diba? O. Ayan, guys. Siksik na. <laughs> Oh. Ayun. Ang bango. Ang bango nila, guys. Ang bango ng mga gummies. So, yan na. Ito yung dolphin uh, gummies. Ayun. Okay. Takpan na natin, guys. Okay. Proceed na tayo sa iba. Dolphin gummies. Tayo sa, ang tawag naman dito sa isa, ay, butas pala siya. Itapon yung ano, yung asukal. <laughs> Ayan. Ito naman guys ay, ano ba to? Ano nga ba to? <laughs> Popsicle. <laughs> Popsicle na gummies. Ayan. Popsicle gummies guys. Parang siyang ano, popsicle nga talaga tsura. Ayan. Popsicle yung tsura niya guys. Ayan. Meron ako one, two, three. three na popsicle. So, ayan. Lagay na natin. Butas na yung isa. Ayan. Lagay ko na guys. Ayan na natin guys para magkasya siya. Yan ito, pangalawa.
Ayan. Gusto rin ng mga bata to guys. Ayan. Bagay ko ano yung mga available doon kay Intsik na mga gummies guys. Yun lang naman kinukuha ko. Kasi may iba kasi minsan pag namimili ako sa kanila guys, wala. Walang available yung iba, ganun. Walang cola, walang, walang banana minsan. Kung ano lang din yung meron doon, kinukuha ko na lang para, para meron pa rin tayong gummies na binibigay ko din sa customer. Ayan. Popsicle. Ayun. So, dapat. Manipis lang kasi siya guys. O, diba? Ang bango. Oh. Bango nila guys, mga gummies. Ayan. Hmm, kita nyo guys. Popsicle. Popsicle gummies. Okay? Ayan. Last guys, ayan. Ito yung last but not the least. <laughs> Ayan. Ito yung pinalast na gummies guys na nandito.
Yes.
Ito yung tinatawag na worm. Gummy worm. Ayan. Gummy worm guys. Ayan. Gummy worm. Kita nyo. <laughs> Gummy worm guys. Ayan. So, lagay na natin guys.
Kita.
Ang gummy worm. Para siyang ano naman. Ito naman guys. Ano siya. Wala siyang asukal.
Mm.
Malagkit lang. Parang malagkit siya sa dila. Ganon. Para siyang, para siyang, uh, parang nga siyang worm. <laughs> Worm nga talaga. <laughs> Worm na ano lang. Gummy worm. Para siyang worm kasi yung masarap, maano kasi siya, uh, tsurang worm kasi siya.
Masaya ba?
Kaya siguro tinawag na worm. Gummy worm.
Masaya.
Diba? So, lagay na natin guys. Ayan. Wala siyang asukal guys. Itong gummy worm.
Yeah.
Walang asukal. So, medyo malagkit ng very light.
Masaya.
Gustong-gusto to ng mga bagets. Ayan. Lagay na natin. Ayun. Pag nilalagay para silang ano. Parang gumagalaw sa loob.
Yeah. Ang dami naman ako.
Ayan. Gumagalaw-galaw sila sa loob.
Hindi. Hmm.
Ayan. Lagay na natin. Kasyang-kasya to guys kasi ito, dito ko naman siya talaga nilalagay sa garapon na to guys.
Uy, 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 uy.
So kasyang-kasya. Kahit, kahit kulang pa nga ng apat to, ng isa pa para kasya pa lalo. Diba? Ayan o.
Uy.
Maano siya. Hindi siya ano, ah, wala siyang asukal guys.
Ewan ko.
Ayan.
Oh, diba? Gummy worm.
Gummy worm.
Gummy worm. Okay.
Bye.
Ayan na nga guys, tapos na yung aking uh, paglalagay ng aking mga gummies. Ayan, meron na tayong worm, may bali may dolphin, may popsicle, o pop, ano tong popsicle, may banana, banana, may strawberry, ayan, strawberry, may ring, ring na gummies, ayan, at meron ding, ito, yung favorite ko na cola. <laughs> Ayan. Okay, meron tayong two, four, six, seven gummies guys na nabili ngayong araw na to guys. So, ayan, plinex ko lang sa inyo ang aking mga gummies-gummies. Ayan, thank you for watching guys. Um, please subscribe to my YouTube channel, Tin Store Vlogs po. At pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. Ayan. Thank you for watching guys. Ayan. Lalagay ko na to guys sa aking uh, stante doon. So, bye-bye. Thank you. God bless us all. Bye-bye.
Bye.
<laughs> Bye.
Bye. Bye.